Magluto pala akong sinigang guys ng baboy. Pero wala pala akong magic sarap. May extra 500 pa naman ako mamaya. Pupunta na naman ako ng grocery. So bibilhin ko yung magic sarap. Tapos Downy. Wala na akong Downy. Basta may extra pera ako, bibili ako niyan. Bahala na si mister sa arawang pang-ulam namin. <laughs> Ganon ako ka-addict kasi pagdating sa mga groceries. Talagang bili ako ng bili hanggat may hawak akong pera. Kung anong wala, bibilhin ko kaagad. Pero ngayon magsinigang ako, may ano dito eh. May pork cubes na kalahati kasi ginamit ni ate nung nakaraan. So yun na lang muna itimpla ko, tapos asin na lang muna. Tapos ano, patis. Oh. Tapos betchin, o gano'n lang muna. Walang magic kasi wala akong magic eh. Pero ito ginisa mix, pwede naman to sa sabaw. Mamaya tatakbo na naman ako ng grocery. Wala akong ibang ginawa. Basta kung wala dito tapos may pera ako, bibilhin ko talaga yan. Ganon ako ka-addict pagdating sa groceries, guys. Oo. Kasi sanay ako na <laughs> wala akong pera. Pero masaya ako dahil lahat ng kailangan ko ay nandyan. Ganon. Ay, oo. Wala na rin pala kaming itlog. So, bibili. Ay, wala na. Di na ako makabili ngayon kasi pang umaga lang yung itlog. So, bukas na lang ng umaga. O, quits na naman yung 500 natin ito. Halos araw-araw ako namimili. Ay, palibhasa kasi ang lapit ng wholesale grocery sa amin. <laughs> Lalakarin ko lang. <laughs> Nakakahiya nga sa mga tinda-tindahan eh kasi bit-bit-bit-bit ko yung ano pinamili ko sa groceries, no. So, syempre, titingin sila sa akin. Yung totoo guys, yung mga tinda-tindahan, pag nakikita ninyo siguro yung tao na may mga bit-bit na grocery, anong iniisip kaya ninyo niyan? Sabagay, ako naman dati nung may sari-sari store ako, may katabi akong ano no, kasi so balik na naman tayo sa mga nakaraan no. Dalawa kasi kaming tindahan na magkatabi na, kumbaga pumapangalawa ako sa kalakasan. Yung katabi kong tindahan, malakas talaga yun as in, kasi ang tagal na nila, ganon. Tapos as in, marami din silang paninda. So ako naman, sinisikap ko din, dadami yung paninda ko, mapupuno ko yung tindahan ko. Kung ano yung mga hinahanap nila, pinamili ko talaga. Kumbaga, sinikap ko talaga na mapapuno ko yung aking tindahan at yung ganahan ba bumili yung aking mga customer. So, yun yung ginawa ko noon.
So, syempre, mas malakas yung isa at mas gustuhin nilang bumili. Observation ko, guys, kasi sa kabila daw, madamot sa barya. Kaya ako lagi akong prepare ng barya-barya niyan, barya-barya sa umaga. Kaya kahit taga roon, so tindahan muna nung malakas bago sa akin. Pag umaga, guys, sa akin talaga ang punta. Kasi ang pera nila 1,000, 500, ganon. Eh ako, basta may panukli ako, sinusuklian ko yan. Kaya lagi akong nakaprepare ng mga barya. So, doon pa lang, pabor na ako doon. Kasi ayaw magbigay ng panukli sa kabila eh. Nagagalit pa nga daw eh. Ganon. Minsan naman din, yung dito naman na side, baga madaanan naman yung tindahan ko bago doon kabila. Nabibili sila doon, nakikita ko. Okay lang naman. Wala naman akong iniisip na kung ano-ano. Basta ako, masaya ako na kung wala akong customer, masaya akong pinagmasdan yung paligid ng tindahan ko kasi napapuno ko eh. Biruin nyo yan, nag-start lang ako, guys, sa 32K. Nag-start lang ako nun sa 32K ha. Tapos talagang napausbong ko na nagkakalaman na yung aking tindahan ng 200K higit. 'Di ba? Kaya kung business, nagbi-business man kayo dyan, piliin nyo pong maging positive sa buhay, magiging, kumbaga, wala kayong inggit ba, yung ganun, yung malinis yung, ano, yung dinamdam ninyo, yung ganun, yung ganun. Kasi pag marami kayong dinamdam, hindi kayo magkakaroon ng peace of mind. Ganon yun. Pero kung focus lang kayo sa sarili ninyo, focus kayo sa ginagawa ninyo, focus kayo sa kung ano yung gusto nyong nanaisin, gusto nyong marating, yun. Hindi kayo makapag-isip ng kung ano yung nakikita nyo sa iba. Hindi kayo makapag-isip ng kung ano-ano. Kumbaga, ano lang, kung anong gusto nyong gawin sa buhay, pataas lang dapat. Ganon. Think positive baga. Namimiss ko na yung magtinda. <laughs> Ba't napunta tayo sa tinda-tinda, guys? Nagluluto lang naman ako. <laughs>